Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay July 21, 2024 at tayo po ay nasa ika-16 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias chapter 23 verses 1 to 6. Parurusahan ng Panginoon ang mga namumunong walang malasakit sa kanilang mga nasasakupan at pinababayaang ang mga ito'y mangalat at mamatay. Ito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, tungkol sa mga tagapanguna ng kanyang bayan. Pinapangalat ninyo at pinabayaan ang aking kawan. Hindi ninyo sila binantayan, kaya't kayo'y parurusahan ko dahil sa inyong ginawang ito. Ako na ang magtitipon sa nalabi sa aking mga tupa mula sa lahat ng lupain pinagtapunan ko sa kanila. Ibabalik ko sila sa kanilang tinubuang lupa at sila'y muling darami. Hihirang ako ng mga pastol na magmamalasakit at mangangalaga sa kanila. Hindi na sila muli pang daranas ng takot at agam-agam at wala nang maliligaw kahit isa. Akong Panginoon ang may sabi nito. Nalalapit na ang araw, sabi ng Panginoon, na pasisibulin ko mula sa lahi ni David ang isang sangang matuwid, isang hari na buong karunungang maghahari. Paiiralin niya sa buong lupain ng batas at katarungan. Magiging matiwasay ang Huda sa panahon ng kanyang pamamahala, at ang Israel ay mapayapang mamumuhay. Ito ang pangalang itatawag sa kanya: ang Panginoon ay matuwid. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo at sa araw na ito ay ating pagnilayan ang pahayag mula sa aklat ni Propeta Jeremias, lalong-lalo na po, no, nawa ay may mga opisyal po tayo ng ating bayan na mabahagi na natin, no, ng aral na ito. Pwede niyong ipadala sa kanila kung kayo po ay may mga kaibigan o kamag-anak o kakilala ng mga lingkod ng bayan, lalong-lalo na yung mga leader, no? Sinabing leader, pwede yung pangulo, yung ating po mga congressman, ating mga mayor, mga barangay captain o kung sino man mga leader po, no, ng ating bayan. Kasi naniniwala po tayo na ang Diyos ang humihirang, ang pumipili para magkaroon po ng mga mangunguna at mamumuno sa kanyang bayan. Kung paanong sa kwento, no, ng lahi ng bayang Israel, ang Panginoon lagi ang humihirang. Kaya lang, ang nagiging problema po kapag nasa katungkulan na, nakakalimot sila sa pamamaraan ng pamumuno na ninanais ng Panginoon at sila mismo ang sumusuway sa mga panuntunan ng Panginoon na imbis na sila yung makatulong para mailapit ang mga tao sa pagsunod sa mga kautusan, sila pa yung nagiging dahilan para mahirapan ng mga tao na sundin ang mga kautusan at napapariwara ang mga buhay. Kaya sana po, no, i-send nyo sa kanila itong unang pagbasa natin, no, mula kay Jeremias chapter 23 verses 1 to 6 upang mapaalalahanan sila ng bigat na kanila pong responsibilidad, no, na nakaatang sa kanilang balikat, na kapag hindi nila ginawa ng mabuti ang kanilang pamumuno ay mayroon talagang naghihintay ng kaparusahan mula sa ating Panginoon. No? Hindi ito basta lang, no, na simpleng usapin, no, at hindi natin, ito rin ay isang bagay din, no, na hindi talaga mahihiwalay, no, ang salita ng Diyos, ang ugnayan natin sa Diyos sa ating mga paglilingkod. Paglilingkod sa simbahan, paglilingkod sa pamayanan o sa lipunan, hindi hiwalay at huwag nating ilayo ang ating pong mga moral values, yung ating mga ethics, no, sa pamumuno, sa mga salita ng Diyos. Kaya nga sabi niya dito, kung ang isang namumuno ay nagiging sanhi ng pagkakawatak-watak, ng pagkaligaw ng landas ng mga nasasakupan niya, ang Diyos mismo ang kumbaga magpaparusa at sisikapin din, no, na ang Diyos din mismo ang siyang magtitipon para sa lahat ng mga mamamayan. Pero siyempre, maganda rin na mapagnilayan natin, no, na sa mga ganitong mga panahon kasi nakikita na natin sa mga social media yung mga survey-survey, sino yung mga candidate, sino yung mga pupwede na piliin at mga naghahangad na tumakbo sa susunod na eleksyon. No?
Nakakalungkot lang kasi ngayon pa lang pinaghahandaan na nila ang darating na eleksyon at nakakalimutan na natugunan ang mga basic needs, no, ng mga nasasakupan ng mga tao. Pinaghahandaan na nila at nag-i-invest na sila para sa darating na susunod na eleksyon, samantalang nahihirapan yung mga mamamayan sa pagbili ng bigas, sa pagbabayad ng mga kuryente, tubig na patuloy na tumataas, maging ang mga kuryente ay talagang kumbaga pahirap ng pahirap at palubog ng palubog ang mga mamamayan, samantalang yung mga nanunungkulan at mga namumuno ay abalang-abala naman para sa kanila pong pagtakbo sa susunod na eleksyon. Hindi nakafocus sa kung ano ang kailangan ngayon, hindi nakafocus dun sa kung paano nila maipapanalo yung darating na eleksyon. Kaya sana po sa atin din naman mga mamamayan, sikapin din natin, no, na idaan natin sa pagdarasal, isangguni natin sa Diyos kung sino nga ba talaga ang mga pinili at hinihirang ng Diyos para manungkulan sa ating pong bayan. At ngayon, wag din natin kalimutan, no, na kahit na medyo nagiging pabaya ang mga ilan, no, sa mga inaasahan natin mga pinuno, kailangan pa rin natin silang ipagdasal at maliwanagan ang kanilang mga isipan tungkol po sa kahalagahan ng paglalagay ng puso sa kanila pong paglilingkod. At unahin nawa nila ang kapakanan, lalong-lalo na ng mga nasa laylayan ng ating lipunan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Salita ng Diyos.